Hi guys! Good afternoon! So for today's video guys is mag-a-unbox tayo ulit ng mga namine natin sa Glamour. Yan, Japan Surplus by Glamour. So, lagi tayo naka-order. So, ayoko sana mag-order kasi nga marami na tayong tasa, baso na na-order. So, ngayon, is hindi, pag nanood ako kasi, hindi ako maka, hindi ako makahindi. So, nagmamine talaga ako. So, ngayon, meron na naman tayong in-order. Pero, konti lang. Ngayon is isang box lang siya. Hindi siya tulad ng dati na dalawang box, tatlong box. Ngayon, isang box na lang siya. So, bubuksan na natin to guys. Let's go! Bubuksan natin to. Ngayon, balot na balot siya. <laughs> Diba? Unbox tayo dito. Wait lang. Wait. Wait. Baba natin kasi sasabihin na naman ni Talpakis, bakit yung mukha mo yung nakikita, hindi yung box? O, diba? So, kaya ibababa natin yan para yung mukha, yung box yung nakikita, hindi yung mukha natin. Kasi nagrereklamo si Direk. Hehehe. So, ang hirap buksan. Hindi ko to maano. Baka abutan ako dito ng twenty-four, uh, twenty-four days. twenty-four hours na pagbubukas. Kasi nga, sobrang kapal ng kanilang packing. O, diba? So, bubuksan natin to. Bubuksan lang. So, ano ba yung mga laman nito? Alam ko, baso lang naman ulit yung na-order ko. Tasa lang naman ulit yung na-order ko. Ayun o. Ang, ang ano kasi, oh, ayan, bukas na siya. O, diba? Mas mabilis na lang ngayon. Hindi na tulad dati na hirap na hirap na. Hirap na hirap akong mag-unbox nito. Ngayon, hindi na ano, mahirap. Char! Ah, ayan na! So, isa-isahin natin guys. Isa-isahin ko ilabas. Ching, ching! Ayan na, Direk ha. Hindi na nakita yung mukha ko ha. Kasi nagrereklamo ka pag, pag mukha ko yung nakikita. Unboxing, ayan.
twenty-nine pieces. May ganito pa sila. May paganyan-ganyan pa sila. Karton. Karton. Tapos, ano pa to? Diba? Diba? Grabe. Tingnan nyo, guys. Oh. Tingnan nyo sila mag-pack. Ang safe na safe yung mga binibili mo. Kung ganito ba naman mag-pack yan, ah. Ah, diba? Sobrang safe. Kaya no, hindi ka talaga mag-alala sa mga na-mine mo sa kanila kasi um, iniingatan talaga nila. Or pinapack nila ng maayos. Sobrang galing mag-pack. So, first items is tsinelas. Yan. Tsinelas. Buksan natin to. Kasi, ano to, pangbahay. Pangbahay na tsinelas to, guys. Ah! Nagunting ko yata yung tsinelas. Dito lang sa loob ng bahay. And, ano ba to? Wait lang. Medyo, ano to eh, pricey. Yun yun naman. Ah, halagang two hundred thirty. two hundred thirty. Ito siya. Fairy, ano ba to? Fairy Garden? Ano itong Fairy Garden na ito? Ayan. Ito siya, guys. Oo, oo, oo. Paano ba yan? Paano ba siya i-ano? Basta ganyan siya. Ayan, ayan. Ah, ayan. Fairy ba yan? Super fairy. Sukat natin. Oh, malaki. Kasi seven. five lang kasi yung pako. Pero wala kasi size six. Size seven kasi ito eh. Pero okay na din. Pangbahay lang naman siya. Ayan. First items is yung pangbahay. Parang ayaw ko nang sirain itong mga pinapak nila. Diyos ko, Maria. Napakaganda. And second, ito naman. Ma- malalim na platito. Platito. Hindi naman to saucer. Platito to. Next is, ito naman is, ayan. So, hindi ko natatanggalin to kasi hindi ko naman siya gagamitin. Parang gagawin ko lang siyang, <laughs> ano, display. Char, display. Wala lang. Parang gusto ko lang talaga may mga tasa ako. Yan. Yan. So, ang dami, di ba? And ito, dalawa yung hawakan dito. Magkano to, guys? Ano lang yata to, one fifty. Dalawa yung hawakan. Eh, ganito lang siya. Hindi, may saucer pala tong kasama. Hindi ko lang, hindi ko lang alam kung nasaan. Ito. Diba? Gusto ko lang magkape na ganito. Ayan, oh. Ah, diba? Next is ito. Ah, ano to?
Free. Libre lang pala to. Aray ko. Ayan, libre. Ito, libre lang to. So, ayan. Oh, grabe talaga. So, hindi mo talaga masabi ito. Free lang din to, guys. Pag mga ganyan, free lang yan. And ito yung, ano to? Wala, libre, free lang din. Ano to? Puro free lahat. Free lang din to. Free lang din. And ito, kasama dun sa mga maliit na platito, dalawang pinggan. And yung sauce, dalawang, tat-, apat yata yun. Ayan. Ah, ano to? four hundred. four hundred siya. four hundred. At ito naman ang two, four. Walo to eh, na pinggan. Ganito lahat yung design niya. four hundred pesos din. four hundred pesos din. Ah, ito. Ito na siya. Ayan. Ganito, pareho lahat ng design. Iba-iba lang yung kulay. Kasi ito may sunflower. May sunflower. Sa ganito din. four to, ay eight. Pero mayroon kasi yung isa na, na, na libre dito. Kasi nga ano siya, medyo may sira sa gilid. So, ang nangyari, free na lang yung isa. Kaya nine yan, na, nine na piraso yan. Ito, hindi ko alam kung ano to, pero free, libre. Ito, hindi ko rin to alam kung ano to, pero libre lang din to. Libre lang din. Ba't puro libre? And ito naman is magkano to? Ito is one hundred fifty. one hundred fifty. Dalawa. one hundred. Ito, lib-, free. Ito, free. Hindi ko alam para saan. Ito, free. Free yung mga maliliit na yan. Grabe. Ito, seventy-nine pesos. Tea, teacup. Ay, hindi. Tea. Basta pang tea siya. Yung parang takure. <laughs> Parang takore. Ito siya, guys. Hindi ko na siya bubuksan kasi hindi naman ako nagti-tea. Ayoko ng tea kasi, di ba? Kape lang ako. seventy-nine na kasi kaya naman ko siya. So, sa mga may gusto, uh, pwede ko siyang i-give. Pwede ko siyang iregalo, ibigay. Sa'yo na. Char. Ay, ito pala yung takip niya. Oh, pag ganyan pala siya. Oh, ganyan. Sa'yo na to. Bahala na sila dyan. Sa gusto lang naman, no? Ba't parang puro free? Ah, ito naman, magkano to? Ito, six, sais, sais. six. Kasi pag halimbawa, Sep-, September, October six, October six, pag nag-ano sila, nagpa, nagpa-promo sila, October six, may mga price na six pesos lang. So, ito, six pesos lang to.
Ito naman is yung pa-live-live lang. Yung hashtag live now, hashtag Tuesday, hashtag Monday. So, ito yung makukuha mo. Walang bayad, free lang din yan. Parang puro free lang yung inano ko. Ha? Ano to? Hindi ko to alam. Worth of three hundred pesos. Wait, bubuksan natin to guys. Kasi hindi ko to alam. May ga-, may ganito ba ako? Teka lang. Parang kulang. Parang kulang yung ano ko. Yung box ko. Ah! Alam ko na. Yung ano to. Parang lagayan ng ano. Lagayan ng... Pwede mo lalagyan ng ano. Ng, lumalabas na yung dibdib natin. Akala mo naman naman may, may dibdib. Wala naman. Yung lagayan ng ano, lagayan, pwede mo lagyan ng mga accessories mo, mga alahas, pero wala naman tayong alahas, wala tayong accessories, pero pwede mo siyang lagyan. Ito yata yun. Oh, ito na nga. Ito nga yun. Ayan, oh. Ayan. So, dito mo ilalagay yung mga singsing, mga relo mo, kung mayroon kang relo, mga kwintas, kung hindi mo na ginagamit, hindi mo na gagamitin, dito mo lang siya ilagay. Ayan. Pwede mo rin ito lagyan ng pagkain kung gusto mo. Dito mo itago yung fried chicken or yung ano, <laughs> pritong galunggong. Ayan. Tapos may box pa siya. Oh, ayan. Diba? So, sa gusto ko mag, parang gusto ko na lang itong iregalo sa December. Ayan. Ireregalo ko na lang ito sa December. Diba may box pa siya? Kala mo social. Social. Yun pala yun. Ito yung saucer nito. Same sila, diba? Ayan. Saucer. Ah, diba? Kape-kape. Kapeng mayaman. Pero bakit yan lang yung napili? Wala na ba? Bakit yan lang? Wala na akong ibang tasa. Isa lang pala yung napili kong tasa. Ito, para saan to? Wala na akong tasa? Ito lang. Ay, ito, dito to. Ayan. Ayan. Oh, kape-kapeng mayaman. Saucer-saucer. Ewan ko lang kung bakit ganyan. Ito, hindi ko to alam kung ano na naman to. Bubuksan natin to. Pag hindi, pag nakakarton, bubuksan natin. Hindi na, hindi nakikita eh kung anong laman nito eh. Kaya bubuksan natin. Wait lang. Baby, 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 when you kiss me like this. Ngayon, nagpipigil na ako sa sarili ko. Hindi na ako masyadong nagmamain. Kasi nga, ano, wala na akong panglalagyan. Puno na ako ng tasa. Kaya pinggan na lang. Ah, ito yun. Ano to? Magkano ba to?
six pesos. six pesos din siya. Ganito. Toink! Ang cute. Ang cute na six pesos. Ayan. Hmm, dami kong ganito ah. Sauces. Ayan oh. Ito siya guys. Lahat. Ayan. Wala nang laman. Wala na yan ha. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Ayan. Mm, ayan. Ayan. Oo, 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 ayan. Ayan guys, lahat ng, ng laman ng box. Ito lahat ng laman ng box natin. Wala na siya. Wala na siyang laman. Ayan. Thank you for watching. Uh, I hope you enjoy. Please like, share, and subscribe para updated po kayo sa lahat ng mga vlog ko. Upcoming pala. Upcoming vlog ko. Thank you so much and bye-bye!